Narinig mo na ba ang mga balita tungkol sa bilyon-bilyong pisong pondo para sa mga flood control projects sa Pilipinas na bigla na lang naglalaho? Imbes na mga dike, pumping station, at maayos na kanal, ang madalas nating nakikita ay baha pa rin tuwing malakas ang ulan. Pero, paano kung baliktarin natin ang istorya? Paano kung ang lahat ng pondong iyon, hindi nakawin, hindi waldasin, at bawat sentimo ay ginamit ng tama? Isipin mo ito, isang bansa kung saan ang Maynila ay hindi na lumulubog sa baha sa tuwing ulan ng malakas. Mga kalsada na dati dagat ng putik, ngayon ay tuyo at ligtas. Mga barangay na dati lumulutang ang mga upuan at kama, ngayoy nakakahinga ng maluwag dahil may maayos na drainage system. Kung ang bilyong pisong pondo ay nagamit ng tama, baka ngayon, ang Pilipinas ay may isa sa mga pinaka-advanced na flood control systems sa buong Asya. Hindi ito kathang-isip, dahil may mga bansa na nakaranas din ng malulupit na pagbaha, at dahil ginamit ng tama ang kanilang pondo, nagawa nilang magtayo ng mga teknolohiyang kayang lumaban sa kalikasan. Halimbawa, sa Netherlands, halos kalahati ng bansa ay nasa ilalim ng sea level, pero dahil sa kanilang matinding flood control projects tulad ng Delta Works, ligtas ang milyon-milyong tao. Ngayon, isipin mo kung ang parehong dedikasyon at sistema ay ipinatupad sa Pilipinas gamit ang pondong hindi ninakaw. Ang Quezon City, Marikina, at Pasig, mga lugar na madalas unang tinitira ng baha, baka ngayon ay may high-tech pumping stations at underground tunnels na kayang humigop ng sobrang tubig at itapon ito sa mga tamang imbakan. Ang mga ilog na dati ay barado sa basura at hindi na dinadaanan ng tubig, ngayon ay malinis, malalim at may proteksyon laban sa overflow. At higit pa rito, baka ang mga komunidad sa mga flood-prone areas ay hindi na kailangan pang lumikas taon-taon. Pero heto ang mas matindi, isipin mo ang epekto sa ekonomiya. Ayon sa datos, kada malaking baha, bilyon-bilyong piso ang nawawala sa ekonomiya dahil sa pinsala sa negosyo, imprastruktura, at kabuhayan ng tao. Kung hindi na bumabaha, mas maraming negosyo ang hindi napipilitang magsara, mas maraming tao ang hindi nalulugi, at mas mabilis ang pag-angat ng ekonomiya. Ang mga lugar na dati ay walang halaga dahil palaging binabaha, baka ngayon ay naging mga prime real estate na, kung saan nagtatayuan ng mga negosyo at oportunidad. At hindi lang iyon. Paano kung ang pondong iyon ay ginamit din para sa edukasyon tungkol sa tamang pamamahala ng basura at pangangalaga ng kalikasan? Baka hindi lang pisikal na proyekto ang nakatulong, kundi pati mentalidad ng mga tao. Isang henerasyong marunong magtapon ng tama, marunong mag-alaga ng ilog, at marunong mag-isip para sa kinabukasan. Ngayon, isipin mo kung gaano karaming buhay ang nailigtas. Sa bawat bagyo, sa bawat malakas na ulan, laging may naiiwang trahedya, mga pamilyang nawawalan ng tahanan, mga batang hindi makapasok sa eskwela, mga taong nasasawi dahil sa rumaragasang baha. Kung ginamit ng tama ang pondo, ilan kaya ang buhay na hindi nawala? Ilang pamilya ang nanatiling buo, ligtas, at may pag-asa?
Pero heto ang twist, kung nagawa sana natin ito, baka hindi lang baha ang naresolba. Dahil ang flood control projects ay konektado rin sa malinis na tubig, kalusugan, at kaligtasan ng buong komunidad. Baka nabawasan din ang mga sakit gaya ng leptospirosis at dengue dahil wala ng stagnant water. At baka naging mas resilient tayo bilang bansa, handa sa kahit anong unos, at hindi natitinag sa mga bagyo. Nakakalungkot isipin na hanggang ngayon, baha pa rin ang kalaban ng maraming Pilipino. Pero ang mas masakit, hindi dahil wala tayong kakayahan, kundi dahil ang kakayahang iyon ay ninanakaw, nilalamon ng katiwalian. Kaya ang tanong, paano kung hindi na ulit ang nakaraan? Paano kung sa susunod, ang pondong nakalaan ay gagamitin ng tama? Baka sa darating na panahon, hindi na natin kailangan pang mag-what if, dahil mabubuhay na tayo sa realidad kung saan ang mga Pilipino ay ligtas, maayos ang tahanan, at hindi takot sa bawat patak ng ulan. Kung nagustuhan mo ang tanong at sagot na ito, huwag mong kalimutang i-like ang video, mag-subscribe sa Pinoy What If, at i-share ito sa mga kaibigan mong sawa na sa baha. At syempre, gusto kong marinig ang opinyon mo. Ikaw, anong naiisip mong magiging hitsura ng Pilipinas kung ang bilyong pisong pondo ay hindi nawala? I-comment mo sa ibaba, baka ang sagot mo ang susunod nating pag-usapan. Sa huli, isa lang ang tiyak, ang pinakamalaking baha na kailangang labanan ng bansa ay hindi lang galing sa ulan, kundi sa katiwaliang paulit-ulit na bumabaha sa ating sistema. Ang tanong ngayon, handa ka ba kung dumating ang panahong ang pondong iyon ay hindi na mawawala?